So ayan mga idol, yan na pala yung ating stockpipe na tinabi ko muna dahil nga baka magasgas. Yan o. Ang Brutus K C one forty. Yan, K C one forty. Tiyo, pang Brutus yan. Yan o. May bolts na yan. Japan. Tapos, yan. Meron dito ang elbow. Silencer. Isa pang silencer. Ayan. Diyan pala mga idol, nabaklas na natin yung isang pipe na pinaglumaan. Yan yan. So yan. Yan. Yan yung bago. Ayan, Japan. Pasensya na kayo sa boses ko, medyo yan yung elbow. Bakal yan. Yan. Pare sa pako yan, pinutol ko lang yung ulo, tapos binaluktot. Yan, silencer, isang maikli at isang mahaba. May stock, original. Yan o, may hugutan yan. May detail na detail, may mga butas yan, no? Para talagang totoong silencer yan, may mga details. Yan, kung makikita sa video, maliwanag, yan, kita nyo, butas. Yung isa medyo maliwanag yung pagkabutas ng maikli dahil sa kulay silver siya. Yan. May washer yan, nilalagay yan sa may bandang silencer. Pero kahit huwag na natin ilagay yan, okay lang naman. Yan. Nag-voice over ako dahil nga medyo maingay, may ginagawa dito sa may bahay. Yan. Tapos lalagyan ng elbow, sasalpak na natin dyan. Yan, konting ikot lang. Yan. Tanggal yung dumi. Yan. Konting ano, baluktot. Tapos sasalpak na natin sa may black yung elbow. Yan. Yan. Medyo mahirap dyan, kaya di ko na muna pinakita sa inyo dyan yung bandang video. Di ko na masyadong pinakita. Mahirap talaga siya ilagay. Yan. Nailagay na natin siya dyan. Ayan, oh. Tamang-tama yung pagkakalagay. Dyan muna yung silencer para di mawala. Ayan. Ayan, oh. Pakaangas. Stock pipe. Yung silencer, may maikli at may mahaba. Yung mahaba, saglit lang siya ilagay. Yung sa maikli naman, medyo mahirap siyang ilagay. Parang mataba siya. Yan. Tapos ilalagay lang natin dyan yan. Smooth siya, smooth. Linis-linis din ng silencer, baka kasi malak sa, sa dumi.
Yan. Na, functional yung kick ko. Ayan, no. Lumalaban, kumukontra pa. Ayan. Brutus one forty Kawasaki miniature. Ayan, no? Napakaangas. Uh, kita-kits na lang tayo sa susunod nating video. Goodbye!